Hello guys! Introduce ko kayo sa aming mini garden. Talong. Tanim to ng father-in-law ko. Ayan. Ang daming bulaklak oh. Ayan, may tubo siya. Talong. Ayan siya. Tapos, pechay. Pechay ba yan? Lettuce. Lettuce pala yan. Tapos, ayan, nagtatanim pa siya dyan. Lettuce. Ito pa. Ayan. Green, green, green. Ito lang siya nagtatanim sa mga ano, styro. Gawa-gawa lang. Para-paraan. Diba? Talong. Ito nagbubunga to eh. Gingging. Tapos parang may mangga. Look at this talong. Kita ba? Kulubot. Daming bunga to dati eh. Pero marami siyang bulaklak. Na-harvest na. Ang mini garden. Walkway lang siya. Tapos ito. Tapos, gumawa ng plot ang aking father-in-law. Ayan siya, oh. Lettuce. Ito siya, di ba? Tapos ayan. Love na love niya yan. Meron pa dito. Dito. Sibuyas. Spring onion. Iyang. Cabbage. Diba? Para-paraan lang talaga yung plot to. Sa aming daanan. Hiwa-hiwalay. Nakikitanim lang sa government tong lupa na to. Pwede magtanim. Ayan. Ang aming place. Ganyan. Tahimik. Ito naman. Ay, ito maganda.
Oh, di ba? May flower, flower. May fish, fish siya dyan. Oo. Sa ilalim may mga fish. Ganyan lang. Tapos ito, Jaran. Meron din. Ganda. Ito. Picturean ko. Diba? Yeah. Sara natin. Para hindi siya masyadong mainit. Ganyan siya. Oh. Hahatid namin ngayon yung anak ko sa Tainan. Ito. Ang ingay ng mga ibon. Kumakanta sila. Ah. Hmm. Okay na. Thank you for watching.